Lakam Chui nagpunta sa dressing room ni Kimmy pero hindi pinapasok at hinarangan. Mainit-init bagong chika. Tila nanggugulo ang kapatid. Gusto muling bumalik sa trabaho kasama ang aktres. Pero ban at hindi na ito pagbibigyan pa. Sadyang gusto muling makuha ang tiwala ni Kimmy kaya lahat gagawin para lang mapagbigyan muli. Samantala, agad naman nagbigay ng samot-saring opinyon ang mga fans ni Kimmy laban sa ginagawa ngayon ng kanyang kapatid. Bakit bibigyan ng chance yan? Sana huwag magpapadala sa awa kasi milyon ang naubos sa'yo at hindi biro ang iskandalo na ginagawa niya. Yung ganyang tao mahirap pagkatiwalaan dahil pabalik-balik pala yan sa pagsusugal. Kahit gaano ka kabait, Kim Chiu, matutong manindigan na huwag pababalikin sa team mo. Huwag papahawakin ng mga property at mga bank account. Matuto kang madala. Huwag pairalin ang kabaitan mo. Kung ayaw na maubos lahat ang pinaghirapan. Ayon pa sa isang komento. Akala ko ba ipakukulong na yan? Bakit hinayaan muli at pinagbigyan? Huwag na huwag pababalikin yan sa team ni Kimmy. Lagas talaga ang pera mo kapag ginawa iyan. Once na nagsusugal ang isang tao, mahirap nang magbago. Babalik at babalik sa mga nasimulan. At na nananatili sa paggawa ng kasamaan. Anong say ninyo rito sa panibagong mainit-init na update? Dapat ba napagbigyan ulit si Lakam na makabalik kay Kimmy?